So guys, alam ko hinintay nyo part 3 ng ating video, kaya ito na, simulan na natin. Wala nang intro-intro. Part 3 na tayo ng aming biyahe papuntang Abra de Ilog. At dito huminto ang lahat kasi putol ang tulay, tapos malalim ang ilog at malakas pa yung agos. Hindi ito kakayanin ng dala naming kotse tapos wala pang signal, wala pang kasiguraduhan kung makakatawid kami. Tanging ingay lang ng agos ng tubig ang naririnig namin. Walang kontak kasi nga walang signal. Walang mapasahan ng desisyon. Kaya tahimik lang kami ng ilang minuto. Tahimik kasi parang naghihintay lang kung may lilitaw bang sagot mula sa langit. Kaya naman makalipas pa ang ilang minuto ay napagdesisyonan na namin na ipauna ang dalawang motor para magpunta sa bayan at personal na makipag-usap sa nagpaarkila sa amin. Ito ay upang ipaalam ang aming sitwasyon dito sa ilog na ito at para makisuyo kung makakahiram kami ng service upang makarating sa kanilang bayan. Pero lingid sa inyong kaalaman ay hindi libre ang serbisyo ng pagpapabuhat ng motor sa pagtawid sa ilog dahil ang isang motor ay nagkakahalagang 350 pesos. Pero dahil apat ang ipapatawid namin ay nakatawad kami hanggang 250 pesos. Kaya sa biyahe na to hindi lang makina ang sinusubok, pati pasensya at diskarte at tibay ng loob sa gitna ng kawalan ng signal at katiyakan. Kaya buti na lang nakatawad kami hanggang 250 pesos. Kung nakikita nyo pala ay dito pala dumadaan ang mga tao sa putol na tulay. May hagdan sa gilid na kailangan akyatin, pero hindi ito basta-bastang daan kasi habang umakyat ka, kita mo yung sa baba, ilog na may agos. Minsan mababaw, minsan parang wala nang babaan. Kaya kung mahina loob mo, baka umatras ka na lang. Pero wala kaming choice, kailangan tumuloy. Nakakatakot pero walang kasiguraduhan kung ligtas o hindi. Pero sa ganitong biyahe, madalas ang tanong ay, kaya mo ba? Hindi ba tayo mapapahamak dyan? Ligtas ba yan? Pero dahil nakakontrata na kami at wala nang atrasan, kailangan talagang tumuloy. At makalipas din ng ilang oras ay dito na rin namin inumpisahang buhatin at itawid sa kabila ang mga gamit. Wala pang kasiguraduhan kung may darating na service. Pero inuna na namin para kung sakaling may sumundo, madali na kaming makakaalis at wala nang masyadong babalikan sa kabila. Pilit naming tinatawid ang mga bag, instrumento at mga damit. Lahat ng pwedeng buhatin, tinawid na namin. Kasi sa ganitong biyahe, hindi mo alam kung anong mangyayari sa susunod na minuto. Ang ilog, andyan pa rin. Ang tulay, putol pa rin. Pero kami, tuloy pa rin. Nang maitawid na namin ang mga gamit at instrumento ay sila naman ang sumunod sa kabilang ilog. Kaya naman sa pagkakataong ito ay ako muna ang naiwan sa kotse mag-isa. Andun lang sila sa kabila ng ilog naghahanap ng masasakyang service papunta sa bayan. Pero ako naman naiwan para bantayan ang sasakyan. Baka kasi may dumaan o biglang may mangyari. Alam nyo na, para safe yung aming sasakyan. Tahimik dito pero kampante naman ako kasi alam kong nasa kabilang ilog lang sila. Subalit makalipas pa ang ilang oras ng paghihintay at pananahimik, dumating na rin ang balita. May service na raw na susundo sa amin sa kabilang ilog. Kaya iniwan ko na rin ang kotse at tumawid papunta sa kabila. Pero dahil hindi kami kasya lahat sa Sasakyang nahiram namin. Kailangan pa nitong bumalik ng ilang ulit para maisakay kaming lahat. Ganon din ang mga nakamotor, pasulpot-sulpot, pabalik-balik, bitbit ang mga gamit. Kaya naman para na rin itong isang maliit na karaban na hindi sumusuko. Kahit gutom, kahit pagod, basta makarating lang. Pero hindi pala ito hanggang sa bayan ng Abra dahil hanggang dito lang pala ang kayang abutin ng Ruskong sasakyan na sinasakyan namin. Kaya lubos ang pasasalamat namin kay Kuyang driver. Kahit mahirap ang daan, maayos at maingat niya kaming naihatid hanggang dito. Pero hindi pa rito nagtatapos ang biyahe. Maghahantay pa kami ng panibagong service na siyang maghahatid sa amin sa mismong pupuntahan namin. Kaya naman habang naghihintay kami ng panibagong service na maghahatid sa amin patungo bayan ng Abra ay bumili muna kami ng pantawid gutom. Hindi man ito planado pero minsan ganito talaga sa mga biyahe. Kung saan ka abutan ng gutom, doon ka na rin kakain. Kaya naman sa pagkakataong ito ay lumipat na rin ako sa motor. At napagdesisyonan namin na mauna na kaming mga nakamotor dahil gusto rin namin na mag-stop over at magpa-picture muna sa port ng Abra de Ilog. Nang makarating kami sa port ng Abra de Ilog ay ito nga, nagpicture-picture lang saglit at tumuloy na kami sa biyahe. Pero pagkarating namin sa kalsada ay akala namin tuloy-tuloy na, pero hindi pa pala. Dahil sa kalagitnaan ng biyahe, biglang bumuhos ang malakas na ulan at sumalubong sa amin. Dahil sobrang sakit ng patak ng ulan sa balat ay napilitang huminto muna ang motor at kami naman ay napatingin na lang sa langit. Kaya naman sa mga ganitong sitwasyon ay talagang mapapasayaw ka na lang talaga sa mga pagsubok, no? Hindi mo na alam kung iiyak ka, tatawa, o magsasayaw na lang sa ulan. Pero sabi nga, kapag gusto mong makarating, tiisin mo, kahit basang-basa ka na sa ulan. Nang bahagyang humina ang ulan naman, ay agad kami nagpatuloy sa biyahe. Dahil papadilim na at gusto na rin namin makarating at makapagpahinga. At makalipas ang ilang oras ng pagod, ulan, at paghihintay, sa wakas, narating na rin namin ang bayan ng Abra de Ilog, Occidental Mindoro. Grabe ang adventure, pero higit sa lahat, maraming salamat po sa lahat ng tumulong at sumuporta sa amin. At higit sa lahat, salamat kay Lord sa paggabay sa buong biyahe. So ayun na nga, hanggang dito na lang muna ang kwento. Pero kung gusto nyong makita ang day 1 at day 2 ng mismong tugtugan namin dito sa Abra, i-comment nyo lang. Baka yan na ang susunod nating i-upload. Hanggang sa muli, paalam!